Overseas Employment Certification.
Kapaps, kautoy, Kung ikaw ay isang OFW o balak mo maging OFW, ay obligadong kumuha ka ng OEC sa POEA. Ano yung OEC? Overseas Employment Certification. Para kung ikaw isang balik manggagawa o ikaw isang workers on leave o nakabakasyon lang. Bakit kailangan kumuha nito? Upang maiwasan mo na ang magbayad ng travel tax at saka ng airport terminal fee na dating binabayaran at ikaw ay umaalis bilang OFW. Kapaps, napakadali lang kumuha nito. Pumunta ka lang sa POEA o kaya mag-online ka. May online sila o pwede ka rin mag-walk-in. Kung sakaling makalimutan mo ang iyong password at ayaw mong mag-online, ay pwede ka rin naman pumunta sa kanilang personal sa mga opisina ng POEA. Dito, meron dito sa SM Pampanga. At dalhin mo ang mga tawag dito, yung mga requirements nila at makakakuha ka ng tong OE, Overseas Employment Certification o OEC at sa mga balik manggagawa, kapaps. At talaga namang mabilis ang serbisyo, kapaps. So bilang OFW, exempted ka na sa travel tax. Ayan, kapaps. At kung ikaw OFW o bago pa lang mag-OFW, ano ang mga requirements? Siyempre, yung iyong passport, yung visa, at saka yung kontrata, papatunay na ikaw ay isang OFW. Alright.